Kapag narinig mo ang salitang Hamas, ano ang pumapasok sa isipan mo? Terorista, mandirigma o tagapagtanggol ng Palestine? Pero saan nga ba talaga nagsimula ang grupong ito? Ano ang tunay nilang layunin? At bakit kahit ilang dekada na hindi pa rin sila nawawala? Ngayong araw, hihimayin natin ang kasaysayan, ideolohiya at layunin ng organisasyong ito. At ikaw na mismo ang magdedesisyon kung bayani ba sila o salot sa kapayapaan. Ang Hamas ay itinatag noong taong nineteen eighty-seven sa gitna ng matinding tensyon sa pagitan ng mga Israelita at Palestinian. Noong panahong iyon, sumiklab ang First Intifada, isang malawakang kilos protesta ng mga Palestinian laban sa diumano'y pananakop at pagkontrol ng mga Jewish sa mga teritoryo ng West Bank at Gaza Strip. Sa gitna ng kaguluhang ito, ipinanganak ang Hamas, isang grupo na ang buong pangalan ay Harakat al-Muqawama al-Islamiyya o sa Ingles, Islamic Resistance Movement. Ang ugat ng Hamas ay nagmula sa Muslim Brotherhood sa Egypt, isang kilusang panrelihiyon at pampulitika na nagsusulong ng pamumuhay ayon sa mga prinsipyong Islamiko. Pero ang Hamas ay mas radikal, mas militanteng bersyon. Hindi lang ito isang relihiyosong samahan, ito ay isang armadong kilusan na ang pangunahing layunin ay ang tuluyang pagpapalaya sa mga lupaing nasakop ng Israel dahil sa mga nagdaang digmaan. Noong nineteen eighty-eight, inilabas ng Hamas ang kanilang charter, isang dokumentong nagsasaad ng kanilang paninindigan, at doon malinaw ang sinabi, ang Israel ay kailangang mawala. Sa literal na salita, Israel will exist and will continue to exist until Islam will obliterate it. Para sa grupo, ang buong lupain ng Palestine mula sa dagat hanggang sa ilog ay banal at hindi maaaring ipamahagi. Hindi nila kinikilala ang Israel bilang isang lehitimong estado kahit ito ang naging tahanan ni Kristo noong unang panahon. Pero paano nila isinasakatuparan ang layuning ito? At dito pumasok ang marahas na paraan ng Hamas. Sa loob ng mga dekada, gumamit sila ng iba't ibang anyo ng terorismo, kabilang ang mga pagpasabog, rocket attacks, tunnel warfare at hostage-taking laban sa mga Hudyo. Sa pananaw ng mga bansa tulad ng United States, European Union at Israel, sila ay isang teroristang organisasyon. Ngunit para sa ilang Palestinian, lalo na sa Gaza, sila ay mga bayani, mga mandirigma para sa kalayaan. Hindi lang sila lumalaban gamit ang armas, nagbibigay rin sila ng social services sa mga Palestino. Mayroon silang mga paaralan, health clinics at relief operations. Sa paningin ng mga mamamayang gutom, takot at walang masandalan, ang Hamas ang tanging grupong nagbibigay ng pag-asa. Kaya kahit sila'y binobomba, sinasanksyonan at tinutuligsa, maraming Palestinian ang sumusuporta sa kanilang grupo. Pagdating sa pondo at armas, may mga matitibay na kaalyado ang organisasyon. Isa sa pinakamalakas na kasosyo ng kilusan ay ang Iran. Sa ilalim ng iisang ideolohiyang laban sa Israel, Nagbibigay ang Iran ng milyong-milyong dolyar, military training at teknolohiya para kontrahin ang mga Jewish at guluhin ang kanilang bansa. May suporta rin ang Hamas mula sa mga bansang tulad ng Qatar at Turkey, pero hindi sa anyong militar, kundi sa pamamagitan ng diplomatikong ugnayan at humanitarian aid. Noong two thousand six, laking gulat ng mundo nang manalo ang Hamas sa demokratikong eleksyon sa Palestinian territories. Tinalo nila ang Fatah, ang dominanteng partido ng Palestine Liberation Organization. Ngunit ang tagumpay na ito ay nauwi sa krisis. Nagkaroon ng bangayan sa pagitan ng Hamas at Fatah at noong two thousand seven, tuluyang kinuha ng grupo ang kontrol sa Gaza Strip sa pamamagitan ng dahas. Mula noon sila na ang namuno sa rehiyon bilang isang gobyernong hindi kinikilala ng karamihan sa mundo. At dito lalong sumiklab ang gulo. Sa ilalim ng pamumuno ng organisasyon, hindi natigil ang giyera. Halos taon-taon may rocket attacks mula sa Gaza at halos taon-taon din may airstrikes mula sa Israel. Paulit-ulit ang cycle ng karahasan at sa bawat pag-ikot nito, ang mga sibilyan ang nagdurusa. Ang pinakalayunin ng mga teroristang ito, batay sa kanilang ideolohiya at mga kilos mula noon hanggang ngayon, ay ang pagtatatag ng isang malayang Palestinian state at ang paglaban sa presensya ng Israel sa lupang itinuturing nilang banal. Bagamat sinasabi nilang handa silang tumanggap ng pansamantalang solusyon, hindi pa rin nila kinikilala ang teritoryo ng mga Jewish bilang isang lehitimong estado. Ayon sa ating patuloy na pananaliksik, may mga nagsasabi ring hindi na sila gaya ng dati. Ang orihinal na charter ng kilusan noong nineteen eighty-eight ay tila napalitan na ng mga bagong pahayag mula sa kanilang mga leader. Noong twenty seventeen, naglabas ang grupo ng isang revised statement na hindi na raw layunin ng organisasyon ang ganap na pagwasak sa Israel, kundi ang pagtatayo ng isang malayang estado ng Palestine batay sa nineteen sixty-seven borders kasama ang East Jerusalem bilang kabisera. Subalit sa mga panahong iyon, kahit may bagong pahayag, nananatili pa rin ang pagdududa ng maraming bansa, lalo na ang pamahalaan ng mga Hudyo, na ang military wing ng grupo ay patuloy pa rin sa armadong pakikibaka na may mga rocket attacks at nagsasagawa pa rin ng mga pag-atake ang kanilang mga mandirigma hanggang sa umabot na sa sukdulan. Sa paglipas ng panahon, hindi na naiwasan ang tuluyang pagputok ng panibagong digmaan sa pagitan ng Hamas at Israel. Na lalong lumala ang tensyon ng atakihin nito ang teritoryo ng mga Jewish noong twenty twenty-three at itinumba ng walang kalaban-laban ang maraming Israeli. Sa kasalukuyang digmaan sa Gaza, hindi maikakaila na ang tunay na bigat ng laban ay dinaranas ng mga ordinaryong Palestinian.
Habang patuloy ang mga opensiba ng Hamas laban sa Israel, kapalit naman nito ang matinding pambobomba at pagsalakay ng Israeli forces. At sa gitna ng banggaan ng mga ideolohiya, mga layunin at mga utos ng mga lider ng grupo, ang mga walang kamuwang-muwang na mamamayan ang siyang unang naapektuhan. Araw-araw, tumataas ang bilang ng mga Palestinyang tumatawid sa kabilang buhay, mga buhay na hindi na muling magbabalik at mga tahanang nawasak. Hindi sila mandirigma, hindi sila rebelde, sila ay mga sibilyan na nadamay sa isang digmaan na hindi naman nila ginusto. Ang mga layunin ng kilusan, gaano man kadakila ito sa mata ng ilan, ay nagdulot na ngayon ng hindi masukat na pagdurusa. Hindi lamang mga sundalo o kasapi ng Hamas ang nawawala sa bawat airstrikes, kundi pati ang maraming Palestinian na ang tanging kasalanan lang ay ang tumira sa isang lugar na naging entablado ng walang katapusang giyera dahil sa impluensya ng mga teroristang grupo. Para sa Hamas, ang sakripisyo ng kanilang mamamayan ay bahagi ng kanilang tinatawag na jihad, isang banal na tungkulin para sa paglaya. Ngunit sa mata ng mga pamilyang nawalan ng tahanan at kabuhayan, ang bawat layunin ng kilusan ay may kapalit, ang buhay ng isang mahal sa buhay na hindi na maibabalik. Ang Hamas ay hindi isang simpleng organisasyon. Isa itong ideolohiya, isa itong kasaysayan, pagkadismaya, galit at kasamaan. Kaya't sa dulo ng lahat ng ito, ang tanong ay hindi lang kung paano sila lalabanan, kundi kung paano mauunawaan ng maraming tao ang mga ugat ng galit at hidwaan na humantong sa pag-usbong ng isang grupong tulad ng Hamas. At ngayon ibabalik ko sa iyo ang tanong. Sa paningin mo, dapat bang suportahan ang Hamas bilang resistance movement para sa kalayaan? O dapat ba silang ituring na hadlang sa tunay na kapayapaan? E comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Sa isang nakakagulat na balita, ang mga negosyante at eksportador sa China ay nilabag na ang gobyerno nito at hindi na sinunod ang utos mula sa Partido Komunista. Ang isang bansa na kilala sa kanyang mahigpit na disiplina at kontrol ng gobyerno ay nahaharap na ngayon sa isang malupit na krisis, isang malalim na hindi pagkakasunduan sa pagitan ng mga sektor ng negosyo at ng administrasyon. Ang mga taripa na ipinataw ng Estados Unidos sa mga produktong Chino ay nagdulot ng malalim na epekto sa mga eksportador ng China. Mula nang ipatupad ang mga taripang umaabot sa one hundred forty-five percent, ang mga negosyo ay nagsimulang makaranas ng matinding paghihirap. Maraming mga eksportador ang hindi na kayang magsustento sa kanilang operasyon sa ilalim ng mga presyur na dulot ng mataas na taripa at pagbagsak ng demand mula sa mga dayuhang merkado. Upang tugunan ang lumalalang problemang ito, naglabas ang gobyerno ng Beijing ng mga hakbang para hikayatin ang mga negosyante na magbenta ng kanilang mga produkto sa loob ng bansa.
Layunin ng gobyerno na mapabuti ang ekonomiya at madagdagan ang lokal na kita. Subalit sa kabila ng mga insentibo at pangako ng suporta, nag-aatubili pa rin ang mga negosyante na sundin ang mga utos ng pamahalaan. Ngunit bakit nga ba hindi nila sinunod si Pangulong Xi Jinping? Ang unang dahilan ay ang mababang demand sa lokal na merkado na nagiging hadlang sa kagustuhan ng mga negosyante na magbenta sa loob ng bansa. Kahit pa may mga insentibo, hindi pa rin kayang palitan ng mga China-based na mamimili ang mga merkado sa labas ng bansa. Ang mga malalaking negosyante ay nakatuon sa international market at ang paglilipat ng kanilang mga produkto sa lokal na merkado ay magdudulot ng mga komplikasyon sa logistics at estratehiya ng kanilang negosyo. Pangalawa, ang kakulangan ng tiwala sa ekonomiya ng China ay isang malaking hadlang. Habang ang gobyerno ay nagtutulungan upang patibayin ang domestic consumption, may mga eksportador na hindi naniniwala na magtatagal ang lokal na demand sa kanilang produkto. Mas pinipili nilang maghintay na mawala ang mga taripa mula sa U S at muling bumalik sa international markets. Pangatlo, ang mga operational challenges na dulot ng biglaang pagbabago ng mga estratehiya ay nagpapahirap sa mga negosyante. Ang mga malalaking kumpanya na nakasanayan na ang global market ay nahihirapan na mag-adjust at lumipat sa lokal na merkado, kaya't hindi nila kayang agad na sundin ang utos ni Pangulong Xi Jinping. Ang hindi pagsunod ng mga malalaking kumpanya sa gobyerno ng China ay nagbigay ng senyales ng isang lumalalang problema sa ekonomiya ng bansa. Bagamat may mga hakbang ang gobyerno upang magsanib puwersa at itaguyod ang lokal na merkado, nananatili pa rin ang mga pag-aalinlangan at mga hadlang sa mga negosyante. Sa kabila ng mga pagsusumikap, ang mga eksportador ay patuloy na nagmatigas kahit pa may mga insentibo at pangako ng suporta mula sa gobyerno. Sa ngayon, ang hindi pagkakasunduan sa pagitan ng gobyerno at mga negosyante ay nagpapakita ng malupit na epekto ng patuloy na giyerang pangkalakalan. Habang patuloy na lumalalim ang krisis sa ekonomiya ng China, isang hindi inaasahang kilusan ang umusbong sa mga kabataan, ang tinatawag na rat people o mga daga. Ngunit ang bansag na ito ay hindi basta katuwaan lamang. Isa itong desperadong tugon ng isang henerasyong pagod, wasak at galit sa sistemang tila iniwan na sila. Ang mga rat people ay binubuo ng mga kabataang manggagawa na halos mawalan na ng direksyon sa buhay. Sila yung mga sobra ang trabaho pero kulang ang kita, yung araw-araw na nagsasakripisyo pero hindi makalapit sa inaasam na magandang buhay. Sa ilalim ng bigat ng overtime, mababang sahod at walang katiyakang kinabukasan, ang mga kabataan sa China ay tila mga dagang ikinulong sa isang maze. At ngayon, marami na sa kanila ang ayaw ng tumakbo.
Maliban sa pagod at kawalang gana sa pamahalaan. Galit ang mga taong ito sa Partido Komunista dahil sa halip na unahin ang kapakanan ng milyon-milyong naghihirap na mamamayan ay mas piniling pagtuunan ng pansin ang pagpapalakas ng militar. Sa paningin ng mga rat people, habang ginagapang nila ang pang-araw-araw na pangangailangan, inuuna ng gobyerno ang mga armas kaysa sa bigas at mga misail kaysa trabaho. Lalong tumindi ang inis at galit ng mga taong ito nang bumulusok ang ekonomiya dahil sa mabibigat na taripang ipinataw ng Estados Unidos. Nasa halip na umako ng responsibilidad, sinisi ng gobyerno ang mga dayuhan, habang ang mga kabataang Chino na walang kapangyarihang lumaban ay tahimik na nagdurusa sa ilalim ng sistemang mapang-abuso. Na halos bumagsak na ang maraming kumpanya, maraming trabaho ang nawala, at ang natitirang mga trabaho ay maliit lang ang sahod na ibinabayad sa milyon-milyong Chino na naghihirap, na halos hindi sapat para mabuhay. Dahil dito, ang mga rat people ay hindi na lang simbolo ng kawalang pag-asa, isa na silang sagisag ng tahimik na pag-aalsa. Sa mga online forums, sa social media, at maging sa mga lihim na pagkikita, unti-unting nagsasama-sama ang mga kabataan. Hindi sila kumakapit sa armas, pero ang kanilang tinig ay unti-unting lumalakas. At ang mensahe nila ay malinaw. Hindi na nila kaya. Sobrang tagal na nilang nagtitiis sa gobyernong walang pakialam sa hirap ng mamamayan. Sa gitna ng patuloy na pagbagsak ng ekonomiya, dumarami ang nawawalan ng kabuhayan habang tuloy-tuloy rin ang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Sa mga lungsod, sa mga pabrika at maging sa mga lansangan, lalong lumalakas ang mga hinaing at alalahanin ng mamamayan. Habang ang mga bansang tulad ng Estados Unidos, mga kasosyo sa Europa at iba pang nangungunang ekonomiya sa mundo ay nag-aatubili, unti-unti na ring umiwas ang mga kumpanya at mamumuhunan mula sa China. Ang dahilan, lalong tumitinding tensyon sa ugnayang pang-ekonomiya, mga parusa mula sa mga pandaigdigang institusyon at ang lumalalim na kawalan ng tiwala sa pamahalaan ng Beijing. Ang mga pondo na dating pumapasok sa mga sektor tulad ng teknolohiya, pabahay at mga produktong pambenta ay unti-unting umaatras. Ngunit hindi lang ito simpleng isyu sa industriya o kumpanya. Ang krisis na ito ay may direktang epekto sa araw-araw na buhay ng mga ordinaryong mamamayan sa China. Mula sa mga entrepreneur na napilitang magsara, mga pamilyang na-displace mula sa mga proyekto sa real estate, hanggang sa mga kabataang hirap ng makahanap ng permanenteng trabaho. Kung dati ang China ay isang bansa ng oportunidad at pag-unlad, ngayon ito'y isang bansang pinapaligiran ng mga tanong at kawalan ng sigla, mula sa mga pinakamalaki at pinakamakapangyarihang kumpanya Tulad ng Evergrande na nagkaroon ng higit sa three hundred billion U S dollars na utang noong nakaraang taon, hanggang sa bumabagsak na kumpiyansa ng mga dayuhang mamumuhunan at pag-atras ng suportang pinansyal mula sa gobyerno, ang pamahalaan ng mga Chino ay nahaharap sa isang matinding pagsubok na hindi pa nito naranasan. Ang mga Estado-backed funds, tulad ng China Investment Corporation, ay nag-withdraw mula sa mga pribadong equity firms sa U S bilang bahagi ng lumalalang geopolitical tensions, habang ang mga kalsada ng China ay puno ng mga palatandaan ng pagkatalo, ang mga mamamayan ay patuloy na naglalakad ng walang direksyon. Ikaw, ano ang masasabi mo sa matinding paghihirap ng mga Chino ngayon na mula sa pagsara ng mga kumpanya, kakulangan ng maayos na trabaho at pagtaas ng mga bilihin dahil sa epekto ng taripa ni Trump, marami ng ordinaryong tao ang nawawalan ng pag-asa kung paano nila makakayanan at matatakasan ang matinding pagsubok na ito? E-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.
Isyu sa bayan, digmaan sa labas, politika, ekonomiya, di lang puro atas. Kahit anong mangyari, tayo'y handa, dahil dito sa channel wala kang duda. Mahalagang balita, di ka mag-iisa, anumang oras, saan ka man. Balitang malinaw, walang iwanan. Mahalagang balita, tinig ng bayan, walang kulang.